Dali! Bilisan niyo!
Aba, ina, hindi daw malili mo! Wala na doon! Hoy, bilisan doon pa lahat! Ayan, matutumba ka! Ano, Daddy?
Doon! Dapat sa kusina!
Yumi!
One, two, three! Happy
Happy New Year! Uwi na pala si Mama.
Sino magwawagi? Pag nasimulan to, wala nang ano hahabol. Ito pa lang adaw.
Ala, sais na!
May hawak kayong bingo card. Ah. Yung bi- butas ng bingo card ay kasing dami ng butas ng mukha ni Tita Bibe.
Naiya! Naiya naman!
twenty-four butas. Tama.
One, two, three.
Oo.
Okay.
Walang tiwala si Sally na gumawa niya. <laughs> Oh, may tantos kasama yung free. Okay. May minor prizes tayo. Apat.
Ano?
Yung unang pangalan na...
Huwag naman singkwenta, huwag naman singkwenta.
Tumingin ka.
Unang pangalan?
Unang pangalan na nandito na lalabas sa ruleta.
Tatay Tonyo!
Ano, ano, ano?
Kasama ako na!
Unang pangalan na lalabas sa ruleta na nandito.
Magkano?
Ay, wala pala yung pangalan.
Magkano?
Tanggal na.
Magkano?
two K! Ballpen, natawa.
five hundred. Minus zero.
Aba, ano?
Wala akong...
Ano? Nakakali!
Pangalawa, kauna-unahang magkakaroon ng apat na diagonal. Apat na.
Ah, apat.
Apat. Alam niyo diagonal. Game, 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 game!
Hindi ko alam, anak, ang cellphone.
Pwede niyo hunggurihan niya at yan ay hindi na uulitin.
Oh, check, check muna, check muna ang gagawin mo.
Butasan niyo ho! Kung gusto niyo ng patungan, madali mabutas, sa mukha ni Kuya Uday. Okay! Ito na, ito na, ito na, ito na!
Tay, tay, upo! Upo! Upo, guys, upo!
Agad.
Lolo Bibi!
Six!
Pagkakasabi, putang ng isang libo. Ay, bilis na!
O, ito na!
Bebe!
Unang bola, yan na!
Yan! Ba't walang pangalan?
Yan! Una nga. Unang bola. O, tantos eh, tantos!
Upo naman!
Request, request, request!
Upo naman!
Pangalawang bola, eh, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na.
Meron kaganding din yan.
Padami naman yan eh.
Wala daw.
Wala pala eh.
Sino yan?
Upo!
Bilis!
Ano kang pangalan? Yan lang.
Okay. Puro na. Oh, next ball!
Anong pangalan?
Kanina na yan, kanina na yan.
Maris!
Kevin! Kevin!
Maris!
Ba, sige, hindi niya Hoy, Tamye! Bingo!
Wala pa!
Bingo!
Tambe. Ano nagawa?
Straight!
Ay, ayaw!
Ikaw na naman, Joanne!
Nasaan?
Tamye, Ellie, Janet, Troy, Virgilio.
Ah!
Ah, nakakaisandaan ka na!
Oh, last final. Money! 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 Money!
Oh, Lerma, tatlong apat pa nga kayo.
Dani!
Derek!
Dani!
Oo, oh, bakit, bakit? Ay, Connie, Connie, Connie! Leia.
Ma! Lerma!
Lerma!
Dami!
Ah, dami pa. Sino Ray?
Okay! Pabalato si Yumi!
Hawake, babanggitin ko yung mga hindi nabanggit ha.
Tapos na ito. Tapos na.
Kahit na, hindi niyo na ibalik yung pera ko!
Owel!
Kanyan.
Nais kong magpakalasing.